Sabi ko sa husband ko, "Panoorin ko, dito kita dadalhin para may sa
Bakit?
<laughs>
kuko mo."
Ang babait niya. Thank you, thank you. Mama!
So, May na pala siya masisimot.
Mama, sabi daw ni Brother, akin na lang yung ballpen tsaka papel.
<gasps>
Bait niya.
<laughs>
Dry skin to, madam. Sorry po. Hindi man sakit, ma'am.
Hindi pa.
Hindi pa. Sorry talaga.
Wala akong nararamdaman.
Kapal, ma'am.
Ang kapal. Gumagaan kasi ang paa pag malinis.
Oo naman po.
Sarap ng pakiramdam.
Kakain ako, mama.
Ang May 1 ay holiday.
Ano po?
Tama ka, nag-a-accept ka din ng May 1?
Ay, naku, ma'am. Ako po'y walang holiday.
Ah, okay.
<laughs> Alam niyo, ang pinaka-day off ko lang po, madam, is biglaang cancel.
So, magpapabook ako April 30, gano'n?
Katapusan ng gabi.
Okay.
Yun lang po yung...
Kasi hahabulin ko yung May 1 kasi holiday.
Okay.
Available siya.
Wala pa po talaga akong na ano, ma'am. Nai-sked niyan kasi hindi pa po talaga ako na-accept.
Oo, mag-aano ako, April 30 ako sasabay na kita. Pwede na itong ulitin ulit, di ba?
Pero wag po kayong mag-expect ng madami.
Ay, oo na.
Kasi ngayon, ay sorry, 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 sorry.
Madaming ano.
Ngayon pa lang po ay simot na.
Mama, nanood ako TV, lipat ko.
Ay, oo naman.
Mama, nanood ako TV, lipat ko.
Ang gusto ko lang yung pag naglinis, linis talaga.
Mama, nanood ako TV, lipat ko.
Mamaya po.
Gusto ko.
Mamaya po.
Lipat ko na ha.
Dikit pala yun, ma'am, dun.
Mm.
Sorry naman po.
Okay lang.
Na-excite ako maglinis.
Hindi naman nagsugat.
Ay, hindi naman po.
Mamaya, ano naman, kunya wala pa ako.
Pagsundot ko pa lang kasi parang nagbara. Ay, <laughs> ibig sabihin, dikit po.
Madikit man. Mm.
Magbabawas po ako ng kuko dito. Yun po, ma'am, bumaluktot. Masakit-sakit tong mga to.
Mm, yun yata po parang bumaluktot, pero aayos din yun.
Yan.
Maayos pa yan.
Basta ma'am, depende. Hindi po ako nangangako.
Mm. Oo, sana
Medyo dinidiin ko.
Hindi din, alam mo wala akong nararamdaman.
Sa'yo pala dinidiin mo. Gifted ka sa mga ganyan. Ikaw ang gifted.
Yan, ma'am.
Ito na.
Medyo dinidiin ko at matigas. Balikan ko yun. Sakit, ma'am, no?
Hindi pa.
Oh. Sorry, madam. Kailangan ko talagang tanggalin yan. Pasensya na. Dandahanin ko na lang. Yun. Yun. Masyado lang talaga siyang madikit, ma'am. Kaya ramdam na ramdam mo yung sakit.
Oo. Ganun katutulog.
Yan. Ako naman na.
Mama!
Oh.
Mama, pagtulog na ako sa folding bed, tulog na ako, ha?
Wow!
Ha?
Doon ka sa room mo po.
Pa?
Room mo.
Ano pa?
Sa room mo, kwarto mo.
Sa kwarto mo raw.
Hinaan po yung TV.
Patayin mo yung TV.
Natutulog ka mag-isa?
Naku, hindi po. Bibira lang. Hinaan lang po, hinaan lang po.
Saan na kaya yung isang remote?
Tagal natin, madam, ano? Ay, hinaan po yung TV.
Dada,
Hinaan mo yung TV, Balong.
Nilalagay mo.
Madam?
Yes po.
Dry skin pa po.
Opo.
Tiis po, tiis, ma'am.
Yes po.
Kasi matigas pa siya eh.
Mm.
Mama, malakas hindi.
Tama na po yan.
Malakas na.
Tama na, okay na po yan.
Wala ka ng time matulog, no?
Opo. Sakit pa ulit, ma'am?
Oo, parang okay pa.
Taratata. Tatatata.
Sorry talaga. Okay na, ma'am. Hindi ka na ano. Oo.
Yan ang panganay.
Pangalawa po.
Ilan taon na panganay mo?
Magto-12 po sa linggo. Sakit, madam?
Hindi pa naman.
Ang dami pa talaga. Ang laki ng dry skin, ma'am.
Talaga.
Hanggang dulo na yun. Map, di ba?
Hindi pa. Hindi pa?
Hindi naman po.
Hindi pa naman. Alam mo yung sa YouTube yung
Yan, ma'am.
hindi pa naman.
Hala, ang kapal.
Wala pa. Oo, hindi ko pa nararamdaman. Hindi pa nararamdaman yung kati. Mararamdaman mo yung kati kasi matatanggal eh. Mas malala yan kaysa dito sa isa mo.
Opo. Meron pa talaga.
Yes.
<laughs> Nakakatuwa.
Punong-puno.
Punong-puno eh.
Lagi namang nalilinisan kahit once a month. Nalilinisan.
Sakit, madam.
Hindi pa. Ay, nanay, ayun yung husband ko. Pasuyo nga ako. Pa! Pa! Come here. Dito. Dito. Halika. <laughs> Para makita niya.
Pasok po, sir.
Halika.
Nainip na po ba kayo? <laughs>
Wala, isang kuko na lang.
Maano po yung kuko ni madam eh.
Naku, pag nakita mo yung kuko. Pakikita ko kasi sa yung kuko ni husband eh. <laughs> Para alam mo din. Magaan talaga kamay niya eh. Hindi mo mararamdaman na.
Meron naman, madam, ramdam. Pag madikit na yung tatanggalin.
Oo, pero pag ganon,
Ang dami. Dahil pa nakasiksik.
sa pinakadulo, kaya malalim na.
Sakit, ma'am.
Ang tigas eh. Nararamdaman ko yung tigas.
Yan. Sakit na, ma'am. Sakit.
Hindi masyado. Sarap ng, ha? Maki-CR ka?
CR po? Sige po, diretso po dyan, sir.
Ako ni Lolo ko naman, hindi pala.
Ikaw?
Mag-aalas-dos na. Oo, ito na lang naman eh.
Dahil, ligo na.
Hmm.
Hapdi.
Lalim na eh.
Sensya na po, sir.
Talaga, okay lang yan.
Buti maaga pa pala kayong pumunta.
O inagahan ko talaga kasi hindi
Kasi ang iba, pag nag-Waze, hindi natutunton.
hindi sila nagtatanong pagdating sa dulo, magtatanong pa. May Waze eh.
Hindi nila natutumbok po yung tamang address. Pero nakakapasok po.
Tapos,
Ibig sabihin, nakakapasok ng phase 5.
ah, mahaba pa kasi.
Opo.
Pagpasok mo, ay hindi na, pagpasok natin dito, ano, kita mo naman yung mabuhay, di ba?
Sa main nga kayo pinapunta eh.
Okay. Nag-Waze kami and then, makikita mo naman.
Ganun po talaga ma'am, pag matagal na na-stuck. Pahirapan po. Ma'am, ha, sasakit po ito.
Sige, ah, okay. Nakuha ba?
Opo. Ayan, malalaman nyo naman po yan pagka ano.